Isa na yata sa pinakamahirap gawin pagkatapos ng Noche Buena ang pag-ubos sa mga tirang pagkain.
Pero hindi kailangan tiisin ang umay sa paghahain ng pare-parehong putahe. Narito ang ilang tips sa report ni Katrina Son.
Tuwing Noche Buena, nasanay na ang pamilya Garcia na naghahanda ng higit sa sampung putahe ng mga pagkain. Ilan lamang dyan ang lechon, kare-kare, adobo, hipon, macaroni salad at pansit.
Ganyan ako maghanda eh, kasi I want them to be satisfied. Kung, kasi iba-ibang gusto ng ano, mga anak ko eh.
Matapos naman ng Noche Buena, karaniwang tagpo na ang tirang pagkain. May solusyon naman dyan si Chef Jonas Nang. Ang mga natirang handa kasi ay pwede pa raw gawing bagong putahe.
We try to be creative, something not Christmassy, pero at the same time, medyo gar- masarap pa rin using the same ingredients. A lot of the best recipes na natitikman nyo, mga pinanggalingan nyo na mga parang, oh, wala na tayong choice, eh, gawa na lang natin ng paraan.
Kung marami namang natirang tinapay, hamon at queso de bola, pwedeng gumawa ng ham and cheese sandwich na mala French toast. Ipalaman lamang daw ang hamon sa tinapay at idip sa scrambled raw egg bago iprito sa butter. Budburan ng cheese pagkatapos. Mula naman sa natirang queso de bola, hamon, gulay na ginamit sa vegetable salad, sabaw at cream ay maaaring makagawa ng Christmas chowder. Kakailanganin lang ng tinadtad na bawang at sibuyas, harina at mantikilya o butter. Una, painitin ang one tablespoon ng butter at ihalo ang two tablespoons ng harina. Ilagay ang tirang gulay mula sa inihanda sa Noche Buena. Isunod dito ang tinadtad na bawang at sibuyas. Ilagay din ang sabaw at ang inislice na hamon at grated queso de bola. Haluin at hayaang kumulo. Matapos kumulo ay pwedeng-pwede na iserve ang Christmas chowder. Payo niya rin sa lahat.
As long as buhay lang yung ano lang, yung imagination nyo. And total, wala naman kayo, holiday naman twenty-five, so kung wala kang ginagawa, just play around with it.
Katrina Son, G M A News.